Oh!
Tangina mo kayon. Okay na ba yan?
Okay na yun. Boss, tangina parang may bad news ata tayo ah.
Oh. Anong bad news?
Diba yung show, naalala mo?
Oh.
Diba July 1 yun?
Oh!
Alam mo ba yung date ngayon?
August 1. Tama kayo ng nabasa. 1 month ago na yung show. Yung akala naming aabot kami, akala lang pala talaga namin. Kung nakasubaybay kayo sa mga past videos namin, todo kayod talaga kami na mahanapan ng paraan ang mga motor namin. Kung saan-saan kami napadpad para mahanap lang ang mga pyesa na kakailanganin. Pero lahat ng excitement ko ay bigla na lang nawala. Kung sa inyo nangyari tong ganito, anong gagawin nyo? Siguro ganito talaga ang buhay. Ika nga nila, don't expect too much. It's better to feel surprised than to feel disappointed.
Ayun na, di ko alam kung malulungkot ba ako eh, o matutuwa. Kasi tingnan nyo naman, no? Sa sobra niyang pagkadismaya na hindi nakasali ng motor show. Pero may good news tayo sa kanya. Bigay natin. Boss, lungkot ka pa rin.
Tingnan mo naman kasi, tol. RRGS all the way yan, men.
Carbon loading na yung motor tapos di nakaabot. <laughs>
Ay, busit eh.
Pero boss, may good news ako sa'yo.
Wala namang good news, good news. Tuwing makikita kita kung hindi gastos o bad news eh.
Oh, grabe naman. Hindi, good news talaga to.
Anong good news yan?
Eto.
<laughs> Eto, aabot tayo. Sure ako. Tara! Chad!
Ano pre, ano pre? Tapos na? Hindi tayo umabot. Pinanindigan yung paraging late, no? <laughs> Hindi tayo late, pre. Nauna lang talaga sila.
Tin, tin, tin. Pogi! Pogi! Hoy! Sayaw! Sayaw ka! Pogi!
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Baby, let's freeze these. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space.
Padre niyo ang inaasam-asam mong motor show.
Uy! Ha? Teka lang. Nag-uubad ako eh. <laughs> Kaya nga tol eh. Alam nyo, sa totoo lang, malungkot na malungkot ako nung unang motor show. Di na tuloy, pre. Sabi ko nun, parang ayaw yata ng tadhana na mag-motor show ako. Parang ayaw nila akong pabalikin sa motor show. Tapos, syempre, may mga basher tayo dyan. Parang nadadala ako nun. Di na lang, hindi natin sinukuan, pre. Kaya eto, isa-isahin natin. Uy! Sa Dio, two-stroke champion. Sa NMAX, RevsCarbon. Salamat ng marami sa solid mong ginawa. Dahil dyan, best carbonized.
Lupit talaga ng revs, no?
O, tol, ganda nung pagka... Balik tayo sa Dio. Best scooter champion. Extreme pa din, pre. Extreme! <laughs> Mali, baliktad pala. Ito yung sa Dio. Ito yung sa NMAX. Akin yan, 1-2. Yung pangatlo, dalawa lang yung motor ko eh. <laughs> Hindi umabot yun. Ito naman, salamat sa solid na mga produkto ng Microtex. Siyempre sa talento ng pagde-detail ni Richard. Pag napag-combine, best detailed champion.
Pero ka konti, hindi makita. Ah.
Yun, no? Best detailed. Microtech, salamat po. Chad, solid ka pa rin mag-detail hanggang ngayon.
Thank you.
Sa'yo yan, pre.
Alright.
Siyempre, baka naman Honda. Best Honda, tol.
Kita.
Honda Motor. Champion.
Ah, di pa mag-focus eh.
Dito kasi sa ilaw.
Ah, yan.
Baka naman Honda, ADB, labas nyo na. Last but not the least, siyempre, Tier 1, since day 1. Ano sabi sa Tier 1? Truly top tier.
Top tier.
Best of show. Shit! Baka naman, magtaka pa kayo. Bakit nandito ako? Di pa ako nagbablog, pre. Ginagawa ko na to. Sinubukan ko lang bumalik. Happy to say, God willing, nandyan pa rin ang mga naitatago naming skills. No, Chad?
Yes, sir!
Huwag nyo nga hamunin. Ako'y tahimik lang sa umpisa. <laughs> Pero wag mo kong pilitin. <laughs> Kasi pag ako dumiin na, baka may umiyak pa. Guys, maraming maraming salamat sa panonood ng aming series, sa pagsali ulit sa Motor Show. Maraming salamat, guys! This is Boss Carl. Ingat kayo lagi. God bless. Thank you. Walang gasol.